Pambihira ang naging reaksyon ng veteran news anchor ng Kapuso Network na si Mel Tiangco nang malaman niyang buntis ulit si Iya Villania sa panglima nitong anak gayong maliit pa ang bunso nitong si Astro.
Ay, welcome back from your two-day vacation. Ha? Tapos may baby nang dala? <laughs> Ano ba yun, Drew?
Matapos ang ilang linggong pahinga at bakasyon, masayang nagbalik si Iya Villania sa programa ng 24 Oras noong Miyerkules, Setyembre 4. Mainit ang naging pagsalubong sa kanya ng kanyang mga kasamahan, lalo na't may espesyal na balita, ang kanyang ikalimang pagbubuntis sa asawang si Drew Arellano. Nagpost si Iya ng isang video clip sa Instagram para ipaalam ang bagong biyayang paparating sa kanilang pamilya. Hindi rin nakaligtas si Iya sa nakakaaliw na biro ni Mel Tiangco na nagsabing, "Uy, welcome back from your two-day vacation? Ha? Tapos may baby ng dala at panglima? Ano ba yon, Drew? Ngayon lang ako nakarinig ng ganyan, ha?" Sabay tawanan sila ng mga kasama sa programa, sina Pia Arcangel at Emil Sumangil. Biro naman ni Iya, "Huwag mo na akong pagalitan, Tita Mel. Last na talaga ito." Pero sinundan agad ni Mel ng "Growing and growing and growing. Congratulations, I'm so happy for you." Habang nasanay na ang ilang netizens sa madalas na balita ng pagbubuntis ni Iya, binanggit din ng ilan na tila naging routine na ito dahil sa dami at sunod-sunod na anak nila ni Drew. Matatandaang naibalita din noon sa isang interview na balak ni Drew magpa-vasectomy para hindi na masundan ang kanilang bunso na si Astro. Sa ngayon ay apat na ang anak ni Iya at Drew, sina Antonio Primo, 7, Alonzo Leon, 5, Alana Loren, 3, at Astro Phoenix, 2. At excited na silang salubungin ang ikalimang miyembro ng kanilang lumalaking pamilya.